At ayan na nga, dumating yung tshirt na in-order ko guys. Sobrang happy ako kasi magkakaroon ako ng tshirt na may tatak na mukha ko.
O, diba? Ang ganda. Dalawa nga pala yun guys. Ito. Mali. Sabi ko sa likod. Nalungkot ako guys. Kasi dalawa order ko sa harap at saka sa likod dapat. Tag-isa. Kaya lang, dalawang, dalawang harap ang dumating guys. Susuot na natin. Papalit tayo ng damit. Sana. Ayan na guys. Ganda ba guys? Sino ka dyan? O, diba? Wait na naman tayo. Mag-lipstick na tayo guys.
Maganda naman yung tshirt kaya lang mahaba kaya re-repairin ko na lang. Babawasan ko na lang yung haba niya guys.
Alam niyo ba, nagtataka ako sa
Sa sarili ko. Ang aga-aga ko naman gumising pero lagi na lang ako nalilate. Magpapaganda muna tayo bago tayo pumasok para maganda naman tayo sa paningin ng iba. Char! Hindi ko nga alam kung bakit ako lagi nalilate. Ang aga-aga ko naman gumising. Kasi nga pag gumigising ka, minsan mandumi yung lababo. Siyempre maghugas ka pa ng pinggan, tapos magluluto ka pa ng kakainin niyo, kakainin ng mga anak mo para pag umalis ako, may kakainin yung anak ko. Ganon. Tapos hindi ko namamalayan, ayun, late na ako. May bayad pa naman ng late sa amin, fifty pesos per hour. Pero wala tayong magagawa, sundin na lang natin ng batas, ganon.
Ready na tayo sa work. Tayo, bye-bye. Bilbil ko nakikita guys.
At ayan, magsimula na tayo maglakad, papunta sa trabaho. Ayan, happy ako dyan guys kasi nakikita ko yung mukha ko sa damit ko. <laughs> First time ko kasi magkaroon ng ganitong damit. O, diba? At ayan na nga, nandito na tayo sa work ko. Ayan ang paborito kong upuan ng makina ko guys, araw-araw. Ayan ang trabaho ko guys, nagbabuttonhole ako ng mga polo. Kahit anong klaseng polo, mga short, mga pantalon na may buttonhole. Ayan ang araw-araw ang ginagawa guys, kaya kaway-kaway sa mga nanay na masipag na kagaya ko.
Magsipag lang tayo araw-araw guys para sa mga pamilya natin. Malay nyo balang araw, giginhawa rin yung buhay natin, di ba? Hindi natin nasabi ang panahon. Diyos ang nakakaalam niyan guys. Pakabait lang tayo palagi para pagpalain tayo. At syempre, mahalin din natin yung trabaho natin guys kasi siya ang tumutulong sa ating panggastos sa araw-araw. At syempre, huwag natin kalimutan magdasal at magpasalamat sa mga blessing na natatanggap natin. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Thank you.